Ka-livelihood, hanggang ngayon mano-mano pa rin ba ang pagkuha ng abaca fiber? Ang tagal, nakakapagod, at minsan pa hindi pantay ang hibla. Sayang yung effort, pagod na, mababa pa ang kita. At kapag hindi consistent ang kalidad, hirap makapasok sa export market. Alam mong mataas ang demand sa abaca, pero dahil sa mabagal na proseso, ang dami pang nasasayang na stocks. Tumaas na ang labor cost, bumaba pa ang output. Habang yung ibang producers, tuloy-tuloy ang delivery. Ikaw, naiiwan dahil puro manual. Pero heto na ang sagot sa problema mo, ang Abaca Decorticator ng R M Metal Works. May heavy-duty comb para sa malinis at mataas na kalidad ng fiber, mechanical rollers para sa mabilis at bawas pagod na proseso, at uniform system para pantay-pantay ang bawat hibla. Pang-export talaga. Plus, eco-friendly pa, natural at biodegradable ang output. At syempre, gawang R M Metal Works kaya siguradong matibay at madaling ayusin. Gawing mas madali, mas malinis, at mas kumikitang negosyo ang abaca processing. Message us today and start producing world-class abaca fibers the eco-friendly way. Mga ka-farmers, tuloy-tuloy pa rin ang aming Christmas sale. Huwag ka nang magpahuli, message us now!